Ayan guys, maghila kami ng lambat guys. Ah, tilapia guys oh. Malaking tilapia ito mga guys. Ayan guys oh. Sulit guys. Yun. Punong-punuan ito mga idol. Ayan guys oh. Ayan, kapare ko idol, pinahila ko guys. Ayan oh. Ayan, talakitok yung iba nagtalon-talon ba? Talakitok yan. Mga halo-halo, iba-ibang isda guys. May latab. Tilapia, halo-halo makuha sa lambat. Ito may pier oh, pantalan guys. Medyo iba guys, walang ibang laman.
Yung isa mga yan, mga sulit guys. Malaki. Sulit mga guys. Buhay na buhay pa, sariwang-sariwa talaga mga guys. Ayan, buhay na buhay, gumagalaw pa talaga. Ano? Yun, laki guys. Laki oh, laki. Nga. Ano? Yung alalay ako guys, eh, hawak kong cellphone. Ano? Yung mababa pa ang hilaan guys. Ano? Dami guys. Wow. Solid. Huh? Fresh na fresh talaga mga guys. Wow. Ah. Yan o. Thank you, Lord. Wow. Puro may laman na ito mga guys na lahat ng lambat guys. Napakaganda naman dito kasi sa Puerto Princesa guys oh. Pag umangin lang, ngayon dikit-dikit guys. Umangin lang mga guys. Hindi kaya makapalaot sa malayo. Dito lang muna kami sa tabing bakawan. Yan, malapit-lapit na guys. Malaki pa guys oh. Meron pa talagang pinakadulo.
Ayan po lahat ng huli namin, guys, oh. Ako pala nagpapasalamat sa mga support talaga ng aking video. Maraming salamat po sa inyo lahat po. At lagi po subaybay ang aking video. Maraming maraming salamat ulit po uli sa ako po si Kaarya TV. Muli ko pasalamat sa inyong suporta sa akin lagi. Maraming maraming salamat po. And God bless po sa inyong lahat. Bye bye po. Thank you po. Ayan po pala, oh, si kumpare ko, kasama ko. At tanggal po kami yung isda. Maraming maraming salamat ulit.